Video. Yan. Si Christian. Nauna na. Daming padating. Solid. <clears throat> Solid sa taas. Ang gan- ang ganda talaga.
Talaga po.
Kaya lang sobrang pagod talaga ga, mangyayari sa inyo.
Pero sulit naman.
Bata pa sa naman sila eh.
Kayang-kaya nyo yan.
Oh, pataus-us ulit doon eh. Pero may hagdan. Yung kanina patag dito.
Ayan, dahan-dahan lang. Ayan, ayan ang ano. Ay, hindi na may ano, baitang.
Hindi, pa, ano na to, pattern.
Yehey.
Tuto ko sa taon na yun.
Nakaraos na kami. Dahan-dahan lang.
Eto, dito mo, spot oh, maganda.
Oo, dito, dito, dito.
Dali lang.
Dito. Tayo tatlo, oh, dito.
Oo nga.
Oh.
Dito, dito, ayan oh.
Ay,
Teka, may dadaan.
Padaanin mo na na. Pababa naman tayo ngayon, mga tayo ay bababa na. Dahil nakamit na natin ang tagumpay sa pagpanik. Kaya kailangan na natin bumaba para maligo. Ligo time naman tayo. Grabe. Sulit pagdating sa taas. So,